In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom. Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, Lord Jesus Christ. Minsan, nanalangin si Jesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga alagad, “Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga alagad.” Sinabi ni Hesus, “Kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo: Ama, sambahin nawa ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok.” Sinabi pa rin niya sa kanila, “Ipalagay natin na ang isa sa inyo'y nagpunta sa isang kaibigan isang hatinggabi at nagsabi, ‘Kaibigan, bigyan mo muna ako ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigan naglalakbay at wala akong maihain sa kanya.' At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay, ‘Huwag mo nga akong gambalain. Nakatrangka na ang pinto at nahiga, nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan.' Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan, babangon siya upang ibigay ang hinihingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humihingi. Nakasusumpong ang bawat humahanap at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok.
Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humihingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya'y humihingi ng itlog? Kung kayo'y masasama at may marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya ang inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Genesis, sa ikalawang pagbasa sa Colosas, World Day of Grandparents and the Elderly. Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin. Itinuro ni Jesus ang panalangin ng Ama namin. Isang panalangin sumasalamin sa buong buhay Kristiyano. Pagkilala sa kabanalan ng Diyos, pananabik sa kanyang paghahari, pagtanggap ng pang-araw-araw na biyaya, pagpapatawad, at pag-iwas sa kasamaan. Pagkatapos nito, binigyan diin ni Jesus ang halaga ng pagpupumilit sa panalangin at ang kabutihang loob ng Ama na laging nagbibigay, lalo na ng Espiritu Santo sa mga humihingi. Sa unang pagbasa, ipinakita ni Abraham ang tapang at malasakit na ipanalangin ang Sodoma. Ang kanyang pakikipag-negosyate sa Diyos ay isang larawan ng panalangin ng isang taong may malasakit sa kapwa. Sa ikalawang pagbasa sa Kolosas, ipinaalala ni San Pablo na sa binyag, tayo'y namatay sa kasalanan at nabuhay kasama ni Kristo. Ang ating mga kasalanan ay pinatawad at pinawi, isang patunay ng walang hanggang habag ng Diyos. Sa panahon ng pagbabago, ngayong World Day of Grandparents and the Elderly, itinuturo sa atin ng simbahan ang kahalagahan ng panalangin, pananampalataya at intergenerational love.
Sa panahong ito ng makabagong teknolohiya, pangkalahatang sakit at moral na kalituhan, tayo'y tinatawag na magbalik loob sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagkakaisa sa pamilya at aktibong pakikilahok sa simbahan. Halimbawa ng mga pagbabagong nararanasan ngayon, ang digital na misa at online na pagninilay ay nagbukas ng panibagong daan sa pananampalataya. Pagtaas ng kawalang pakialam sa moralidad, ngunit tumutugon naman ang simbahan sa pamamagitan ng synodality at pakikinig sa ating mga laiko. Ang ating Santo Papa Leo the fourteenth ay nagbibigay ng mga mensahe ukol sa pagpapakumbaba, pagkalinga sa mahihirap at pagbabalik sa tunay na espiritualidad. Sa ating pagninilay, itinuturo sa atin ni Hesus ang isang panalangin hindi lang inuusal, kundi isinasabuhay. Ang Ama namin ay paanyaya sa bawat isa. Maging mapagpatawad, maging tapat sa kalooban ng Diyos, magtiwala sa kanyang kabutihan. Tayo ba'y nananalangin na may pagpupursige at pananalig gaya ng kaibigan sa talinghaga? Manalangin tayo. Aming Amang mapagmahal, turuan mo kaming manalangin na may buong puso. Sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus, inidadalangin namin ang agarang paggaling ng aming minamahal na Obispo Jose Bantolo, kasama sina Padre Vicente Gomez, Padre Boy Bautista, Padre Cesar Laurio at Padre Nathaniel Cañares. Gamitin mo ang iyong kapangyarihan upang pagalingin si Raymond Lawrence, April May Sardual at lahat ng may karamdaman sa aming pamilya, komunidad at buong sangkatauhan. Bigyan mo kami ng panibagong puso upang magsisi sa aming pagkakamali at yakapin ang panawagan ng Santo Papa Leo the fourteenth na lumakad ng may kababaang loob at pananampalataya.
Inialay din po namin ang panalangin para sa mga pumanaw na mahal namin sa buhay, lalo na si Pope Francis, Manuel Senior, at ang mga kaluluwa sa purgatorio. Sa pamamagitan ng panalangin at pagkalinga ni Maria, Ina ng Awa, naway makamtan nila ang liwanag ng walang hanggang buhay. Ito'y aming dalangin sa ngalan ni Jesus sa kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Catechism of the Catholic Church, Panalangin ng Panginoon, Homily of Pope Francis, World Day of Grandparents and the Elderly, Colossians two, Commentaries Kathan, Catholic Bible Study, Pope Leo the fourteenth, First Message, Vatican News, C B C P Pastoral Letter on Synodality. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!